Tananan, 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 tananan.
Cinco, cinco, maikit, sapuit, sapuit!
Tananan, tananan. Eh!
Sapuit, sapuit!
Woo!
Woo! Yay, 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 yay! Ano, saan?
Wee!
Hindi mo tayo tatlo, tayo tatlo!
Mokong!
Baisan, baisan! Ito! Woo! Yay, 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 yay!
Ay, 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 ay.
Woo! Para sa Richard, hindi siya nakasama!
Wow!
Oh! Para si Marvin nandito, no? Oh, kompleto.
Sayang loko.
Sayang.
Kape naman ta.
Oh, Marv! Nasaan ka? Ito na, ito na. Number eleven kilometers.
Pababa na.
Yes! Yun! Yeah, man! School ito! Tolosa Elementary School! Diyan na sa ng Andrade! Hindi mo dito ba naubos?
Na ba?
Tararararararararan.
Tarara.
Oh, picture mo yung baka. Yan, baka! Baka! Ka!
That's what you call a baka.
Ka!
That's what you call
Chicken! Chicken! Makita. Yan! Look at that! That's very, very beautiful, beautiful, beautiful.
oh, man.
Ay, kaweng! Woo!
Aweng.
Aweng, si Nico, Manyakol.
Aiden.
Aweng, si Nico, Aweng, Manyakol.
Lori. Aweng.
Eh.
Oo, pataas talaga yan, no?
Langit eh. Nasa langit na tayo.
Mga pare, nasa langit na ba ako?
Sweetheart! Tayo mo sa akin! Ah, bakit ako nabasa, Glory? Okay lang. I know, may boyfriend ka naman. Pero sayang talaga, no?
Okay.
Tama, tama, tama. Hindi talaga ko naman nito.
Ako nga din, diskarte lang yun.
Ah.
Panliligaw wala man yan, dude. Oo, di ba, sir?
Dawi na kasi, iniwan pa ako eh. Tuloy, loveless ako.
<laughs> Boss!
Come on, come on! Yeah!
Ay, kasaw! <laughs>
Woo! Baka, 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 bakang puti. Kanina bakang itim. Dudes dog.
Doggy, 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 doggy! That's the dog. What they call the dog of Tolosa. The chicken of Tolosa!
Tolosa kid.
Oh, yo.
Go na.
Corny dog.
Magdadrive ako hanggang gusto ko.
Ako! Yeah.
Concert, concert to.
Please, please lang turuan mo mag-drive.
Turuan mo akong mag-drive.
Tapos? Tapos? Hindi ko na alam.
Ewan ko na. <laughs>
Puso ko
Matutong mag-drive. Oh, ganito mag-drive.
ay puso ko tumalon sa bangin.
Gusto kong matuton. Dahil di siya sinagot ni Glory.
Dahil na kasi ako si Gloria! Yo!
To the metro.
Bakit kasi ka nagkamali ka ng boyfriend mo? Nagkamali ka ba sila? Oo, nagkamali ka na nagpalit tayo. What the?
Talaga?
Treste!
Kawawa ka man, an.
Okay, okay lang yan.
Ma talaga ni Glory yung boyfriend niya, no?
Hindi naman si Gloria nag-isang babae.
Oh, yeah, tama ka. Diyan, diyan ka nag, diyan ka may tama.
Diyan ka tama, ay.
So, ganyan doon si video mo yan, oh!
Kaya nga.
Yan ang scenery ng Zamboanga. Ang daming islands, oh! Tapor Islands, nandyan na. Diyan ako magtuturo para ako makidnap.
Yee! Yee!
Okay, fine, whatever. Santa Cruz Islands, nandun din. Ha?
Woo!
Ano ba yung Santa Cruz Islands?
Andun na yung may white beach.
Hmm, yeah.
Yeah ba?
Sinaway nandun, oh.
Eh.
Ang labi kita, siguro man kita.
Start.
Um, okay. Ba't kayo kung dito kayo mag-date Glo, dude? Dito kami sa hill na yun, oh. Video mo ba, dude? Yung hill na yan, oh. Yan, oh, yan.
Doon sa taas.
Yung hill na yan, dyan sa taas, sa taas ng mangga. Ano yun, unggoy?
<laughs>
Hey!
On. Sige. <laughs> May dumaan. <laughs>
Woo! Glory! Bakit ba ka dito? Glory, ba't ka nagkamali ka ng boyfriend mo? Saan lang sa'yo?
Mamonggo, pwede na. Nal. It's a long way pa.
Save mo! Save mo.
Manila.
Tapos yung fountain tayo magpag nire rin siya, magkano yun?
Kasi sa kanya ko na yun, ano, kaya ako man, bale, parang nag, naghahingi siya sa akin, pera.
Tatay mo?
Ah.
Oh, patani! Sundol, patula!
Speed ahead!
Usod kalamasa!
Full speed ahead!
Saka meron pa!
Oh!
Labanos mustasa!
Sitaw, bataw, patani!
Usod, patula!
Anong pulbos? May tanim ng pulbos?
Woo! Saka meron pa!
Pulbos!
Labanos mustasa!
Singkamas
Eh, ulit-ulit naman yan.
at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patane.
Budol, patona, ubod.
Eh, tama na.
Tama na ako mamaya. Kain mo kami.
Down here.
Huwag naman sabi mo sa akin yan.
Ay, padala ko na lang mamaya sa uncle ko. Abali.
Huwag tayo matulog mamaya, Dudes. Kaya nyo?
Kaya, kaya ko lang man.
Paano man akong lasing? Tapos yung matulog.
Kayo, kayo man maglalasing.
Ay, di ka pala yun. All together and will always be. Mira kita no cuanto minuto sa balya practice video lang diretso.
Oh! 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 Oh!
Ah, ay hindi.
Ha! Ha! Ah! Makikita man sa video ko na pinapakain. Hindi ka ba ulit?
Ha? Huwag ka daw, huwag ka daw magulo.
Kakainin ko tayo nga ni Migo. Kakainin ko tayo nga ni Migo.
Iuntog kita, patay kita.
Oh! This is it! Come on, dudes! Give it up! Man! Yeah! P G R Racing! Brum, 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 brum.
Mayroon sa harap natin, no? Woohoo! P G R! Full speed ahead! Woo, woo, woo! And yes!
Highway na kami.
Highway na kami.
Diba? Lapit na.
Okay, highway. Highway na kami. Highway na kami. Bye-bye, Tolosa! See you again.
Bye! Bye! Ang graduation! Bye!
Bye.
Back!